So talaga akong nagpapaalam ako, it's confirmed, no, na tayo ay magpapaalam na sa tanggapan ng City Information Office starting November 1. So ang last day ko po ay sa October 31, no? So nagpapaalam na po ako sa tanggapan na pinagsama-samahan natin na tayo ang nagtrabaho lahat. Sa, siyempre, kasali ang media doon, no? Talagang nagtrabaho tayo upang maparating natin yung mga ibang mga impormasyon na kailangan marating at maabot ng ating mga kababayan, ano? So nagpapasalamat po ako sa loob ng 10 taon na yun. Ngayon, kailangan, hindi naman po yung lahat eh, ibig sabihin ay alis na tayo sa gobyerno, hindi. Kailangan lang ho natin fokusan yung ibang mga programang hawak natin, no? Kasi kung maalala ninyo, noon pa man, hawak na natin yung public order and safety, yung solid waste, yung city traffic management, no? Yun ho ay talagang kailangan na nakikita natin sa panahon na habang tumatagal, lalo na ho siyang lumalaki, no? Ibig sabihin, kailangan na siyang pukusan ng husto. So, kailangan mapapokusan natin ng husto yun kung tayo ay nasa labas na, na talagang nakikita natin yung dapat. Oras-oras, talagang araw-araw, eh dapat nakikita natin yung sitwasyon, no? So, sitwasyon sa trapiko, lumalaki na, so talagang tututukan natin ng husto yun. Sa nakikita nyo naman, madami na ang ginagawang kalsada, madami na ang sasakyan dumarating at talagang sumisikip na rin. So, kailangan ma-focus natin yung ang atensyon natin doon, ano? At akibat naman doon yung basura. Siyempre, sa kalsada rin yun, matatagpuan din yun, yung mga basura natin. So, kailangan fokusan na natin ang husto dahil tumaas din talaga yung volume ng hakot ng basura natin. Could you imagine from 120 tons, ano? I believe parang nasa kulang-kulang 200, tama ba? 220 tons na a day. So, parang halos dumoble, no? Yung basurang nahahakot. Eh, paano pa yung mga nakakalusot na hindi nahahakot? So, kailangan matutukan natin ng husto yun, no? Na maikot natin at masiguro natin. Hindi man natin maperpekto talaga, pero kailangan mabigyan ng atensyon. So, saan matatagpuan yun? Sa kalsada din po. Public order and safety. Kung mapapansin ninyo, medyo hindi naman natin maitatago talaga. At lagi ko naman naging vocal naman ako sa inyo, no? Na talagang kakibat din dyan yung drugs, kakibat din dyan yung kung ano yung mga hindi magandang gawain na talagang gagawin ng iba na makaka pinsala sa kapwa-tao, eh medyo nagkakaroon din ng bilang, no? Na kailangan tutukan na natin ng husto. So para maano nila na nasa kalsada rin yun, di ba? Halos karamihan, nasa kalsada mo makikita yun. Ha? Paglabas mo, hindi lang, so makikita mo rin yun. So kailangan matutukan natin ng husto yun. Hindi man natin ma-eliminate, pero may parating natin yung message na doon tayo nakapokus sa kanila, no?